Tayo ng charger na to. Ayan, tagilid. Gumano na lang kayo. Diba? Gumano na lang kayo. <clears throat> Huwag nyo na idamay yung mga nananahimik lang. Please lang. Tapusin natin to. Pero okay lang ha. Putang ina ha. Sumikat ako, maabot ako sa Amerika, sa ano, American TFC. Puking ina, solid din talaga yung burat ko nun, no? Pinagpiestahan. Sorry ha, kasi, ayun oh. Kunin ko ha. Oh. Naka-bikini brief kasi ako nun. Ha? Naka-bikini brief ako. Ayan oh. Sobra sikip nito eh, kasi pang ano to eh, pang fashion. Pang ano, pang model. So ngayon, yung mga sinasabing may palaman, may bimpo, may bato, putang ina ninyo, ba't ba nangingialam kayo sa burat ko? Eh, burat ko to. Diba? Hindi ko naman pinagmamalaki, kayo pansin ng pansin. Diba? Pati yun, pinapansin nyo. Pero okay lang, sumikat ako dahil dun eh. Ngayon, may nagpapareveal. Totoo daw ba na ganito-ganito? Nadax daw ba ganito keme-keme? Putang ina niyan. Ba't kailangan nyo pang ano yun? Ungkatin ba?